Iimbestigahan ng Philippine National Police Highway Patrol Group ang napaulat na pag-escort ng ilang pulis sa Chinese POGO operators. Ito'y matapos silang kalampagin ni dating senador at ex-PNP Chief Panfilo Ping Lacson. Ayon sa dating hepe ng pambansang kapulisan, ito marahil ang paliwanag kung bakit kahit office hours ay marami anyang luxury vehicles o mamahaling sasakyan ang nakakalusot sa gitna ng mabigat na daloy ng trapiko sa tulong umano ng motorcycle cops na hinahawi ang mga motorista. Tugon naman dito ni Colonel Jean Fajardo, tagapagsalita ng PNP, nakaalerto na ang Highway Patrol Group hinggil sa impormasyong natanggap. Banta ng opisyal ang sinumang HPG officer na mapapatunayang sangkot sa pagsisilbing ito sa Chinese POGO operators ay maaaring ma-demote o masuspinde. Apila naman ng PNP-HPG sa publiko, i-report sa kanila ang makikitang pulis na nag-e-escort upang matukoy kung lehitimo ito o hindi sa pamamagitan ng pagpapadala sa kanila ng kopya ng plate number. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.